Hello, hello guys! Welcome to my vlog. This is Happy Gladz TV once again. Ayan, nandito na naman tayo guys. Ayan, samahan niyo ako sa aming paglalakbay. Ayan. By the way, andito pala ako sa train. Off day ko today. Papunta ako kay banana ko. So, ayan yung ganap dito guys. Ito yung first station na sasakyan ko. Ayan, ito yung unang station. Ayan. Tapos, pangalawang station. Ayan. Actually, tatlong beses akong sasakay ng train papunta kay Banana. So, yung lastly is mag-grab na ako. So, and while waiting sa train, andito yung ano dito. Ayan, ganun. So, ayan, andyan na yung train. At tayo sasakay dyan. Ayan, mga ilang station yung anuhin ko pa guys. Ayan yung train. So, mga dalawang station. Tapos, baba na naman ako. Pagkatapos niyan, sasakay na naman ako ng train. So, ayan, tingnan natin guys. Ayan, sasakay tayo dyan. Ayan, ganun, hintayin natin mag-open. Mag-open yan siya. Walang masyadong tao. Walang masyadong tao. Mga dalawang station siguro yung dadaanan natin pagkatapos sasakay na naman ako ulit ng isang train. Yung papuntang kuan na. Mga 1 hour pa kaya ako magbibiyahe guys. Papunta doon sa kuan. Tapos pagbaba ko doon, may bibilhin pa ako, bibili pa akong pagkain. Ay, hindi yung ano, yung mga fruits, bili ako fruits, tapos ano, tawag dito. Yun, tapos saka ako sasakay na papunta kay Banana.
Stesen berikutnya, Kampung Selamat.
Train na naman ulit.
Next station, Kampung Selamat.
So, it takes 1 hour. So, darating ako doon ng mga 11 PM na ng gabi. So, ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan, ganun. Wala masyadong tao. Sa kabila. Ayan, sa kabila. Ayan. Ayan, wala masyadong tao. So, see you later guys. Ayan. So, ayan, welcome back again guys. Ito yung pangalawang train na sasakyan ko. Actually, pangalawang train. So, Ayan, waiting tayo ng 2 minutes. Ayan, 2 minutes yan siya guys. Ito yung kuan ganap every time na mag-off day ako. So, ayan, ito yung pangalawang station, pangalawang train. So, update ko lang kayo yung kuan, yung time na mag-off ako, ano ka tawag nito, kahirap. Tapos may dala ka pang bitbit na napakarami, ayan, para kang pinalayas, ayan, wala masyadong tao. So, ayan, waiting tayo ng 2 minutes ng train. So, ayan. Actually guys, itong train na to is mga ilang station pa yung dadaanan ko. Unlike unang train, dalawang station lang. Itong pangalawang train, mga 8 station siguro bago ako makarating doon sa last train na sasakyan ko. So, ayan yung ganap. So, ayan, see you later guys. Ayan, ganun. So, 1 minute pala. 1 minute waiting. So, ayan. So, ayan, 1 minute waiting. Paghintay natin yung train na darating. Ayan, ando na. Ando na siya. Ando na yung train. Papunta na dito yung train.
Kini, koc wanita disediakan pada setiap train LRT laluan Kajang.
Pangalawang train pa to ha. Pangalawang train.
Semua penumpang wanita.
So, tingnan natin. Pakita ko sa inyo kung ilang station yung dadaanan.
Train menghampiri platform 1 menuju ke Kajang.
So, ayan. Andyan na yung train, guys.
The arriving train at platform 1 towards Kajang.
Ayan ang train dito sa Malaysia. Malaysia. Ay, ganon. Parang kung ano. So, ayan. Tingnan natin. Napapakita ko sa inyo yung ilang station pala yung dadaanan ko. Ayan. Dito tayo, dito tayo. Tingnan natin. Ayan.
Semua penumpang diminta mengosongkan train. Bawa barangan peribadi anda semasa meninggalkan train ini.
So, tingnan natin. Pakita ko sa inyo kung ilang station yung dadaanan natin.
Terima kasih kerana memilih MRT Laluan Kajang.
Yan. Waiting natin mag-close yung door.
Passengers are required to disembark at this station.
Then, dyan natin makikita. Yan.
When leaving the train, please ensure you take all your possessions with you.
Yan, dyan natin makikita kung kuan.
Thank you for choosing MRT Kajang Line.
So, ayan. Waiting. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 station pala, guys. So, ayan, 10 station. Diyan kasi ako sa Museum Negara. I-zoom ko ha. Ayan, Museum Negara. Ay, di makita. Ayan, Museum Negara. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 Museum Negara. Ayan siya, ayan. Hindi na, blurred na. So, see you later again. See you later again.
Welcome back again, guys. Ito na guys yung pangalawang station, pangalawang train na sasakyan ko. So ito yung ganap na ang daming escalator. Ay, kapagod kaya ang haba-haba. Okay. Nahirapan ako sa kalisod, guys. So ayan, ganun. Kahaba-haba ang nilalakad-lakad ko, guys. Ayan. So papunta tayong last train. Well, hindi pa ako makakakuan kasi pupunta pa akong supermarket. May bibilhin ako. So pakita ko lang sa inyo yung nilalakaran ko. Actually, halfway na itong nilalakaran ko. Hindi ko lang binidyohan kasi hinihingal ako, guys ba. So ayan. Ito yung last na escalator na babaan natin. Ho, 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 ho. Hihihihi. Ayan, ganun. Apat siya, guys. Actually, apat siya. So, ito yung ganap. Ganun. Ayan. Ayan. So, ayan. So, tawag dito, ihi ako eh. Kasi mahirap. 1 hour pa ako magbiyahe. So, kailangan kong kuan, mangihi. So, ayan lang. See you later, guys. Ayan, ganun. So, here I am, guys. Ito yung last train na sasakyan ko. So, ayan yung ganap dito, guys. So, ilang station pa yung dadaanan ko, mga 10 station siguro. So, ayan. So, ayan. So, ayan, nakaupo na si Akich. Hindi na ako nagkuha ng video mga kanina. So, ayan, waiting na kami, guys. 8:35, aalis itong train na to. So, ito yung last train na sasakyan ko. And then, pagdating ko naman doon is, papakita ko na naman sa inyo yung Grab na sasakyan ko. So, ayan lang guys. So, see you later and bye-bye.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.